Hello guys!
Welcome
Good morning! Magandang umaga po. Andito po kami ngayon sa Kadiwa, Dasmarinas, Cavite.
Dasmarinas, Cavite. Ah, mag-update lamang po tayo ngayon.
Ng mga presyo ng ano, ng mga prutas, gulay.
At gulay. Dito po ang murang bagsakan ng gulay sa Dasmarinas, Kadiwa.
Dito ang bilihan.
Samahan niyo po kami sa aming paglilibot po dito. Ayan. Kuya, magkano yung melon ninyo?
Hello!
Watermelon. Magkano po?
Wow, ang laki. Kuya, magkano ganito? seventy-five. seventy-five ang piraso.
Isang piraso, kuya, o kilo?
Ang kilo po.
Okay.
Ang kilo.
seventy-five pesos.
Pag maramihan ang kukunin. Ganun din po eh. Kung maramihan ang kukunin.
Okay. Thank you, kuya.
Ayan.
Kilo, kilo
Dito sa Kadiwa, forty-five ang kilo.
ng papaya.
Matamis po ito. Malaking papaya. Oh. Kuya, magkano sa ganito? Magkano sa ganito kalaki? Uh, dito sa Kadiwa, two fifty. Per piece.
Ang kilo?
Per piraso.
Kilo.
So,
Per piraso daw. one hundred pesos.
kaya,
Naghahanap po kami ngayon ng, ano, ng kamote. Dito po yan sa Kadiwa, ang murang bagsakan ng gulay at mga prutas. five hundred fifty po ang isang, ano po, isang ganyan po kadami. Ayan, thirty pesos po ang balinghoy o kamoting kahoy, ano? Kamoting kahoy, thirty pesos ang kilo.
ito, latundan. Guys, ito yung latundan nila dito. thirty-five kilo. Ano to? Ah, ito yung saging na saging na kinalawang.
Matamis, ate?
Masarap po ito. Titikman natin.
Sa saging?
Maraming tawag dyan eh. Arnibal, Gloria.
Ito yung ginagawa rin turunan, ah.
Red mo.
Oo, ayan. twelve piece, twelve pesos ang kilo.
Para din kasi siyang saba.
Ayan. Dito lang yung sa Kadiwa.
Nakuha na mo si ate. Hindi mapipit. Ano? O, o, ito ang nasa ilalim.
Ate, pag ganito kala, kadami,
Hindi, pagbili ko.
ate, yung ganito po na ano, pag senyorita, magkano ganyan pong kadami na saging?
Ang per kilo niya, twenty-five eh, titimbangin.
Ah, twenty-five ang per kilo. Titimbangin po lahat ito pag ganito pong ano, kadami.
Malaki daw.
Senyorita na saging.
Hindi lang po yun kalalabasan.
Hmm, okay po.
Yung saging.
Mag
Kasi ito yung maganda sa katawan.
magkano lahat yan pa?
Bale, ito itong saging na to nabili namin. one hundred.
Oh, one hundred.
Ito.
At bibili pa kami ng balinghoy, Nay.
Balinghoy, oh. Papaya to, Nay?
Davao. Galing Gensan.
Ah, da, matamis, Nay.
Kaya tingnan mo nga yan, Nay.
Sandaan.
Okay. Pili ka pa.
Piliin na. Pipiliin ko, pipiliin ko. Pipiliin ko.
Bago yan lahat, kuya. Kahit yung bali ng
Five. One thirty. Ito po.
Papaya.
Napili namin papaya galing Davao, thirty-five.
Tapos yung balinghoy,
At ito nga, balinghoy ito, ano? Ito, ano ito? Hindi niya matanda ko.
<laughs>
ninety-five. thirty-five, ninety-five, one thirty.
four hundred.
Yung gano'n, yung maliliit.
Ilang kilo yan? Sampo.
Kahit po yung maliliit, four hundred po.
Sampo. Four eighty sa bayan.
Ah, four eighty sa violet.
Yung ito,
Ganito po ang Kadiwa. Ito ay nasa third floor. Dito po ang mga bagsakan sa mga gustong magnegosyo. Ayan, punta lamang po kayo dito sa Kadiwa, Dasmarinas, Cavite.
Mamili ng mura. Mas makakamura sila dito ng bilihin.
May puso ng saging. twenty-five ang kilo ng kalabasa. Maganda po dito mamili. Mayroong parkingan.
Uwi na po kami. Nakabili kami ng kamote. Ang isang, ano ba, ang isang balot o supot na pumapatak na sampung kilo ay four hundred.
So, four hundred.
Yun po yung maliliit lang po ha. Kapag malalaki po, five hundred, may five fifty. Depende po sa kulay po ng kamote.
Tapos sa balingoy, update, thirty pesos ang kilo.
thirty pesos. Ayun, uwi, uwi na po muna kami sa Imus. Ito po ang Dasmarinas, Cavite.